Ayan. Tapos dito po yung mga ano, kabahayan na ano, na nanirahan dito ng mga ilang dekada, no. Yan, ngayon ay napaalis na po sila rito. So ito yung kahabaan na to hanggang doon sa may tulay ng MacArthur Bridge. Nakabilaan po yan, ano, may mga informal settlers po dito. Ayan, pero yung mga basura to lilinisin na gagawin plaza. Tapos ito na po yung esplanade. Ang dami dito ano, mga baluster saka yung lamppost. Yan, pag diretso po doon MacArthur, tas may ginawa na rin po doon ano, daan para makadaan sa ilalim ng ano, ng tulay. Katulad ng ginawa sa Jones Bridge. Ayan. Ito na oh. Ayan. Mabilis yung gawa nila.
Ay nakalahot lumalakas. Naririnig ang musika ng bagong bukas. Tibok ng puso'y handa na sa pag-akyat. Hawak kamay, sabay nating mararating. Bagong yugto, bagong awit ng damdamin.
Ayan, dito naman tayo sa may Plaza Yuchengco. Ganda rin po ng naging transformation na to, no? Ng lugar na ito. Isang naging park, dating dugyot ito. Tinatambayan at tinitirhan ng mga informal settlers. Marumi ito dati, no? Pero pinaayos ito. Ito na po, oh. Ang ganda na. Tapos ito lang yung Pasig River. Saka yung Pasig River Esplanade dyan sa may likuran ng Manila Post Office. Ayan lamang po yung Jones Bridge. Pakita ko lamang sa inyo yung extension ano, nitong Esplanade. Yan, may harang dyan mga kababayan. Hanggang dyan lamang po sa Mayero, no, yung napapasyalan ng ating mga kababayan. Tapos yung the next po ay ano na po, ayan yung karugtong na kung saan magtatagpo doon hanggang sa may ano, mula dyan sa likuran nitong MacArthur Bridge ano, hanggang doon po sa may Arroceros Forest Park. Magtatagpo po yan. Eh, mahaba na po mga kababayan, ano, nakita rin naman po natin doon sa may bandang Arroceros area ay marami-rami na rin po yung kanilang nagagawa doon. Eh, isang magandang pasyalan po ito mga kababayan sa Maynila. Itong Pasig River Esplanade.
Kaya magandang hapon mga kababayan. KuyaronTV, update po tayo muli dito sa Phase 4 Pasig River Esplanade. So ngayon ito na po ano, naipwesto na itong mga lamppost dito po sa may Arroceros area. Sa right side ano, mga nagpapahinga at nagmemeryenda muna itong ating mga nagwo-work dito. At maraming nakapuna no, dahil naka-PPE na sila. Yung mga protection nila sa kanilang pagtatrabaho, may mga hard hat na sila. Ayan ano. Sumusunod din sila sa protocol ng pagtatrabaho. Ayan, hanggang dito po yan. Mas magkakaroon ng ano dyan, ng parang naka-elevated ano, na daanan, papanik dyan kasi dito pababa rito. Ayan, meron walkway dito sa may ilalim ng Quezon Bridge. Katulad ng ginawa dun sa may Jones Bridge. Kaya lang ito mas malaki ito, no? Ayun na, mas malapad ito yung ginawa nila. Ayan, once again, tapat lamang ito ng Arroceros Forest Park. Ito po yung mga kababayan. Napakaganda po nga mamasyal dito mga kababayan sa Arroceros, no? Ito lamang yung ano, napakaraming puno no, sa gitna ng syudad ng Maynila. At mas lalo itong ano, dadayuhin gawa nga ng ginawang esplanade dito. Maraming mga barge doon sa may kabilang side. Di lang natin alam kung anong ganap nila dyan. Alright, ano tapos napansin lamang din natin dito sa Quezon Bridge. Nag-uumpisa na po magpintura dito. Ayan, oh. Sana maayos din itong Quezon Bridge. No, ito yung mga apat na kanto sa dalawa, Sa tatlo, apat na talagang nabababoy, ano, mapanghi, maraming dumi. Sana kapag ka natapos ito, wag din kalimutan itong ano, Quezon Bridge. Maging malinis saka sana may ano, may nagbabantay. May nagmo-monitor dito para may magsasaway, ano. Kasi minsan may mga motorsiklo, mga naka e-trike, hihinto lamang dito para umihi. Yan sa, kasi close eh. Kaya nagagawa nila yung ano, pagdudumi dyan. Close ano, kaya makakapagtago yung tao. By the way, ito na po yung itsura dito sa ano, sa may Arroceros area. Ayan, marami dito ano eh, mga lamppost na nakatabi dyan sa side. Tapos dyan din sa ibaba, oh, ayan oh. Nakahanda na itong mga lamppost dyan. Ayan, may mga nag-aayos na rin po dito na nagpipintura dito sa Quezon Bridge. Ayan, meron dyan. Ayan, at hopefully maisaayos na rin itong Quezon Bridge. Tapos meron pa dito sa kabilang side ano. Yan. Ayun sila. May mga taga DPWH pala. Yung nagwo-work dito. Ayan. Pipintura sila. Ayan, ito lamang yung ano, Pasig River Esplanade. Sana talagang huwag kalimutan itong Quezon Bridge. Isa rin ito sa malinis at mabantayan. Especially kapag naisaayos na itong ano, Pasig River Esplanade Phase 4. Ito naman yung sa kabilang side mga kababayan.
Ayan lamang yung lotto na Pasig River Ferry Station. Mamaya punta tayo doon kung pwede doon. Ayan. Tapos dito sa Quezon Bridge, may mga nagpipintura dito. Ayan. Nagpintura na rin sila dito sa ano, sa side. Ayan, kulay white dyan sa kabilang ano. Okay, dito naman tayo sa may ano, area ng MacArthur Bridge. Ito yung gagawin plaza. Ay, ito may mga pilote dyan. Oh. So, ito yung bulldozer. So, meron silang pinabaon dito na ano, pinakatubo, no?
Sayaw, sayaw sa Pasig River Esplanade. Buhay ay gumagamagan, problema'y bumabatas. Tinitigan sabay ng pag-unlad. Tuloy ang galaw sa ilog ng pag-asa tayo sumasayaw. Makukulay na ilaw, gabay sa ating pangarap. Sa bawat indak lungkot ay naglalahot lumalakas. Naririnig ang musika ng bagong bukas.
Okay, ito naman dito sa may ano, likuran ng post office, Manila Post Office. Ito, naglagay na sila rito ng ano, ito lang, parang mga bakal dito, ayan, oh.
Awit ng damdamin, sayaw, sayaw sa Pasig River Esplanade. Buhay ay gumagamagan, problema'y bumabatas.
Andito naman po tayo ngayon sa may ano, paglagpas nitong Jones Bridge. Dito lang sa may kabilang side. Ayun, natatanaw din po natin itong phase 2 na Esplanade, ano. Ang ganda dyan, oh. Dito naman sa phase 2, more on mga pagkain. Ayan, oh, may mga cartoon characters po dyan. Ang ganda na, oh, kahit hanggang sa itaas. Pasyalan po yan, viewing deck. Lalo-lalo na sa gabi, napakaganda nito mga kababayan. Ayan, hanggang doon po ano, sa may Fort Santiago area. Ayan, nakikita po natin itong tulay na yan. Iyan po yung Binondo Intramuros Bridge.
Sa lupang kahapon, harapin ang kinabukasan, may tugtugin at hamon. Sa